Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Mga kapatid, mag-unboxing sa atin ngayon ninyo ng blender. Naka-ano na sa atin ng blender sa wakas, naka ano din, nakabili na rin si ate niyo ng panibagong blender. Kasi itong blender namin na luma ay hindi na pwede magamit talaga. Mga ano din ito, na ginam, mga almost eight years ko rin itong ginagamit na na blender mga kapatid. Pero ito lang yung sira mga kapatid ha. Pero yung makina nito okay okay pa. Oh, ito na yung makina mga kapatid. Okay okay pa ito ma, ma, ang ano niya mga kapatid. Ito siya, magamit ko ito pang dito lang. O, pang dito lang mga kapatid sa mag, ano ako, mag-dry ako ng mga, mga, kung may gilingin ako ng mga ingredients na mga dry. Ito yung, ito pwede pa ito magamit mga kapatid. Pero ito, hindi na talaga magamit kasi malaki na siyang ano, butas. Yung ano, mayroon na siyang ano, bitak-bitak pala, bitak. Ngayon mga kapatid, unboxing na natin ang ating panibagong blender. Ano niya ay Panasonic. Nag-sales lang kasi ito mga kapatid. Kaya kapag hindi ito sales, medyo kamahalan din ang ano, price. Nakaano ako, naka-timing ako pag pagbili nito. Sino mga kapatid, unboxing na natin. Samahan niyo ako. Unboxing na si ate. Tingnan natin sa loob. Ayan, nakabalot na mga kapatid. Mga almost three weeks na ito na mga kapatid ko na bili. Mga almost three weeks na. Mga almost three weeks na ito. One month ko na ito nabili. Ngayon ko lang na unboxing kasi wala akong time. Busy ako sa trabaho, trabaho dito sa loob ng bahay. Kaya hindi ko pa binubuksan. Ngayon, buksan ko na mga kapatid. Kaya parang mayroon akong ma maipakita sa inyo sa aking premiere. Yan mga kapatid. Oh, wow. Nice siya mga kapatid. Yan yung pang dry meals niya mga kapatid. Oh, itong dalawa.
Buksan na natin. Oh, bagong-bago mga kapatid ha. At last, napalitan na. Napalitan na mga kapatid. Yan, hinihinto ko muna yung labahan ko mga kapatid. Laba ko sa damit ko eh. Hinihinto ko muna kasi matagal na ako hindi naka-video pang premieres mga kapatid. Mga pang premiere natin. Yan mga kapatid. Yes. Let's open it. So, yan na, mayroon pa siyang manual. Manual mga kapatid. Oh, may manual pa oh. Yan ang manual niya mga kapatid. Titingnan ko lang kapag hindi tayo maano, ititingnan kapag hindi tayo paano gamitin, dito lang tayo titingin. Pero karamihan natin, alam na natin itong blender kung paano gamitin, di ba? Yan na. Let's open it. Wow. Oh. Oh, dito siya nakasalang. Oh. Wow. Ang ano dito nakalagay. Ang, ang isa ka dry meal dito lang. Ano siya, dito yung ano niya, pang takip niya ito. Yan. Let's, uh, that, ano, oh, here we go. Here we go, our new blender. Wow. And the machine. Ay, and the machine. Kasi kailangan mo ito araw-araw kapatid kasi ginagawa ko ng ganang B G soap yung B G soap yung alaga ko. Kaya kailangan talaga hindi pwedeng hindi mapalitan. Kaya palit, binilhan tayo ng panibago. Wow, ito na yung ano yung kapatid oh. Ay, dalawa siyang ano, dry meal. Ito yung isa, ito yung isa. Let's put it. Wow, ito na yung machine niya. Ah, maganda yung ano niya mga kapatid oh. Ang ganda. Wow. Wow. Let's put it. Wow, ang ganda siya. Hindi siya mabasagin pero akala mo mabasagin ano, pero hindi siya mabasagin. Pero pero good quality siya mga kapatid. Ang dito naman, ano siya, mahalata mo talaga siyang plastic. Oh, mahalata siya mo plastic pero ito siya, akala mo eh mababasagin, di ba? Hindi siya mababasagin. Plastic rin.
Na, ilagay nga natin. Kung, kung ganun ba. Okay. Okay. Ito, ito na yung ano niya, pang, yung ano natin, yung wire para ipagsaksak natin mga kapatid. Yan na, yung pagsaksakan natin, oh. Next naman. Sample. Ay, yung, yung takip pala niya dito na. Yan. Sayang, hindi pa ako naka, naka-slice ng pang-juice ko. Sa akin na akong gamitin kapag maka-slice ako ng pang-juice yung melon. Hindi ko pa naka, ano, hindi pa na ako na, ano, na-slice yung pang-juice. Yan, ang ganda siya mga kapatid. Oh. Wow, ang ganda. Yan ang mga kapatid, oh. Tiyan, meron na si ate niya ng bagong blender. I want to see bye-bye this kasi hindi na talaga magamit. I want to see bye-bye this for eight years, I think, na ginagamit ko ito. Hindi, matagal-tagal din mga kapatid, ano. Ano din siya, matibay din siya. Diba? Kasi nung, nung nagbakasyon ako, pagbalik ko, ganito na ito. Hmm, pagbalik ko, na ganito na, siguro nahulog ito. Kaya nakabitak siya. Tapos araw-araw ko ginagamit. Yun na. Nabitak, nabitak to eh. Kasi dito ko mag ano ng yung soup, veggie soup ng alaga ko, juice niya, dito ko rin i-blend. Yan mga kapatid. Yes. Yan ang kapatid, oh. Ang ganda-ganda ng ano. Oh. Ito siya, pwede tayong mag, mag, ano, mag-dry meal ng, dito na yung coffee, ilagay kung may coffee tayong i, i ano, dito natin i, ano, durugin yung coffee. Yung two dry meals, oh. Two dry meals niya, oh, mag-juice, oh, see, dito natin, oh, wow, sarap-sarap. Yan, kompleto na. Yes. May bago na ako ng blender. Wow. Wow, wow, wow. Wala na ba? Ah, wala na. Wala nang laman. Yun lang talaga. Oh. Ah, yan ang unboxing ni ate. Unboxing.
Okay mga kapatid, thank you for watching and God bless always. God bless always mga kapatid. Yan na ang bagong blender ni ate. I want to say bye-bye this blender kasi hindi talaga magamit. Yan mga kapatid. Ayan na sila mga kapatid. Oh. Yan. Yan. Bye and God bless always. Mwah.